Ang share capital is not withdrawable but transferable po yan. Hindi mo po pwedeng i-withdraw unless kung meron kang valid reason para po mag-withdraw sa inyong mga share capital. Pero ano nga ba ang share capital? Ito po yung capital na nilagay nyo sa kooperatiba or yung ininvest nyong pera po dito. Hindi po siya withdrawable, meaning nakalock in po yung mga pera nyo lifetime. Ito po yung nag-earn ng dividendo. Kaya kung i-withdraw nyo, ang tawag po dyan is termination. Siyempre, mag-aantay po kayo ng three months. three months before ma-release po ang inyong mga capital na nilagay dito. Ang kagandahan kasi dito na pre-preserve mo ang inyong pera, at the same time kumikita po siya at pwede nyo pang i-loan. Minsan pa nga kapag good payer ka naman at nakabuild ka na ng inyong character, attitude dyan sa kooperatiba na dyan is mapapautangan ka pa ng higher than your share capital. At ang isa pa, kapag nag-time deposit ka, pwede mo rin yung i-back-to-back loan. Meaning kahit nakalock in po yung pera nyo, pwede nyo pa rin siyang gamitin na ipangpaikot sa inyong negosyo. Pero kapag tinerminate po natin ang ating mga share capital or investment po sa kooperatiba, hindi na po tayo pwedeng bumalik. Pero depende po yung sa uh, policy ng isang kooperatiba. Pero meron naman yung mga kooperatiba na kahit nag-withdraw ka ng inyong share capital, pwede ka pa rin pumasok sa kanila as a member.